Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Maliban sa kasong human trafficking, money laundering at issue sa kanyang totoong nasyonalidad na kinakaharap ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, aka Guo Hua Ping, ay may isa pang kaso ang mas nakakabahala para sa seguridad ng Pilipinas. Ito ay ang isyong siya ay di umano isang espiya na pinakawala ng China. Kahit mismo ang eksperto pagdating sa mga galawang ito na si dating PNP Chief at senador na si Ping Lacson ay duda na rin na posibleng espiya nga si Alice Guo base sa mga sagot at galaw nito sa hearing, pero nananatiling espekulasyon ang lahat dahil sa walang mabigat na ebidensya na maaaring makapagdiin kay Guo Hua Ping. Nitong nakaraan lang sa Quadcom hearing na dinaluhan ni Alice Guo ay nabulaga ito at tila nagulat at umiba ang timpla ng kanyang emosyon nang magpresenta ang Kongreso ng isang video na nagmula sa dokumentaryo ng international media na Al Jazeera. Sa dokumentaryo na iyon ay pinalabas ang kwento ng isang espiya ng China na nagngangalang She Zhijiang. Ayon kay She, siya raw ay isang ahente ng China's Ministry of State Security at narekrut noong taong 2016 nang makilala niya ang isang tao dito sa Pilipinas katulad ni Alice Guo. Si She Zhijiang ay may mga kaso rin ng pag-operate ng online gambling. Siya ay kasalukuyang nakadetain sa bansang Thailand at ipinaglalaban niya na huwag siyang maibalik sa China dahil alam niyang ito na ang kanyang katapusan sa oras na maibalik ito doon. Sa kanyang video ay kanyang inilabas ang pagkatao ni Alice Guo, aka Guo Hua Ping, na isa rin daw umanong espiya ng China at humingi pa raw ito sa kanya noon ng pangpondo para sa kanyang kandidatura nang ito'y tumakbong mayor sa Bamban, Tarlac. Hinikayat nito si Alice Guo na sabihin ang lahat ng kanyang nalalaman dahil paniguradong tutudasin umano sila ng mga big boss nila sa China. Kapansin-pansin ang pag-iba ng emosyon ni Alice Guo nang pinag-usapan ito sa Kongreso at hiningi ang kanyang masasabi. Ito ang mga kaganapan sa nangyaring Quadcom hearing.
She Zhijiang, trusted with the encrypted files, showed to Al Jazeera that there is a dossier confirming that there are Chinese spies all over, at least in this case, Myanmar, but here also in the Philippines, and undoubtedly shows Guo Huaping. In the picture, where she was born, even her mother, and the name of Lin Wenyi. Mr. Chair, again, We were told, kanina nagtanong tayo kung lumaki ba si Ma'am Alice dito sa Pilipinas, kung dito ba siya ipinanganak, kung Pilipino ba yung mga magulang niya. She first said na dito daw siya lumaki, which is false. Because paano malalaman or ma-identify ng mga tao doon mismo sa address sa Fujian na nakilala nila si Alice Guo o Guo Huaping as anak ni Lin Wenyi nung pinakita nila yung picture ni Guo Huaping sa kanila? Number two, tinanong natin kung saan ba siya ipinanganak. Eh nakita na nga. Doon mismo, she left daw late of 2002. Sabi pa ng mga tao na in-interview ng Al Jazeera doon mismo sa Fujian. And might we take note, Mr. Chair, na sa video, nung pinuntahan nila yung address na nakalagay sa dossier, sa encrypted dossier, is a local office ng Communist Party of China. So, Mr. Chair, I think this in itself speaks volumes na, no? Again, nakakainis na time and time again, dinideny ni Guo Huaping lahat ng mga questions na tinatanong namin sa kanya. Okay. Again, let me ask. Guo Huaping, kilala mo ba si She Zhijiang? Yes or no?
Your Honor, yung si Jijan na sinasabi niyo po, yan po ba yung pinakita niyo po kanina sa akin sa picture?
Correct.
Hindi ko po siya kilala. At sana po, Your Honor, Mr. Chair, makuha ko rin po yung details. Gusto ko po magdemanda. Hindi ko po sila kilala.
Hindi natin madidemanda, Miss Alice, dahil kasi he's in jail in Thailand. And the reason why he's speaking the truth now is because, as he was saying that din in the video, although hindi lang pinakita dito, is that he is also being illegally detained daw, sabi niya. Kaya sa galit niya, he wants to speak also the truth out to the world na iniipit na rin siya ng Chinese Ministry of State Security. So, what does he have to lose? That's why nga sinabi nga niya sa inyo, Miss Guo Huaping, na tell the truth. Don't fall to the same mistakes that he has done. Kasi nga, he also fears for your life. Remember, nung Senate hearing, na you mentioned na you didn't want to name names because you feared for your life. And because of that, the Senate granted you security and asylum within the PNP's compound. Ngayon, na nag-executive session na kayo, sabi ng Senate na there was nothing to go about except for one name na hindi pa din namin alam. But If we look at it, there is no doubt, kitang-kita na. Hindi na galing mismo dito sa Quadcom, pero in an international company that tries, whose job is to search for the truth worldwide. So, Mr. Chair, I'd like to submit this video na this is confirmation that what we've been trying to unearth here, marami na din dyan na nakikita din that corroborates not from us, but from other parties as well.
Wala kang kilala dito.
Sa tatlo po, ni isa po, wala po akong kakilala, Your Honor.
So, eto, nandito si She Zhijiang when he was saying, Mr. Chair, na dito siya na-recruit sa Pilipinas as a spy. Baka iisa lang pala ang nagre-recruit sa kanila, hindi natin alam, no? And again, babalik natin doon sa picture na pinakita sa video. Yung next slide, please. And again, you confirm this is not you, Miss Alice Guo.
Your Honor, hindi po ako yan.
This is not you. Okay. Ang katanungan ko, Miss Guo, because you're saying that hindi mo kilala at dedemanda mo. Ano naman mabe-benefit din nitong si She Zhijiang to name you?
Your Honor, I think it's better for you to ask him. Kasi siya po yung naglabas ng video, so siya po nakakaalam ano makakapag-benefit po sa kanya. Definitely, hindi po ako spy.
Okay. Relax ka lang. Bakit ka galit?
Kasi po, ganun din po yung nangyari last time. Sinasabi po nila spy ako. Mahal ko pong Pilipinas, Filipino po ako, hindi po ako spy.
Okay, relax lang. Relax ka lang. Diba? You don't have to be so riled up if you know the truth. Right? So, you categorically will keep denying what She Zhijiang is saying, right? He mentions na pinanganak ka sa Fujian, China, and na nanay mo si Lin Wenyi. Correct?
Allegations po niya yun, Your Honor.
And who is Lin Wenyi?
Your Honor, Lin Wenyi is the partner of my father. And about my citizenship naman po, I think there is already court na po.
I'm not asking anything about your citizenship. I'm just asking who Lin Wenyi is. Pinapangunahan mo ako sa mga questions ko. Hindi ko naman tinatanong. Masyado kang defensive. Yung mga actuations mo, medyo, it's showing something, Miss Guo.
So, itong address mo na pinakita, pakita natin yung picture ulit. Yung address nito, Mr. Chair, is apparently the local address of the Chinese Communist Party. Sigurado ka, hindi mo namimiss to? Walang memories?
Never ko po nakita, Your Honor.
Baka lang, may emotional ka ngayon eh. Baka lumabas ang emotions mo dito. Ano? Namimiss mo.
Your Honor, emotional po ako dahil unfair po para sa akin para sabihan po ako na spy po ako.
Kung walang tutulong para pagtakpan na naman ang mga gawain ni Alice Guo, ay siguradong makakaya ito ng Pilipinas na hubaran ng maskara ang pagkatao ni Guo Hua Ping at kumpirmahin kung ito nga ba ay talagang espiya. Ang mahirap kasi sa kasong ito ay may mga Pinoy na tumutulong sa kanya kapalit ng limpak-limpak na pera. Hanggat may mga traidor na mga Pinoy sa sarili nating bayan ay mananatiling hirap tayong lumaban sa ibang lahi na unti-unti na tayong pinapasok at ginugulo ang sitwasyon ng ating bansa. Kailangang mahanap at mapanagot sa batas kung sino man ang mga traidor na kumakampi sa ibang lahi kapalit ng pera na nagpapayaman sa kanila. Ikaw, naniniwala ka bang espiya nga talaga si Guo Hua Ping?
Mahal ko pong Pilipinas, Filipino po ako, hindi po ako spy.
Ako po ay isang Filipino at hindi po ako spy.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.